Sa bawat patak ng ulan, parang may paalala, paalaalang minsan, kahit anong pilit mong maging matatag, may mga araw talagang gumuho ka na lang ng tahimik. Tahimik ang kalsada, pero sa loob ko ang ingay. Mga alaala na dati kong pinanghahawakan, unti-unti nang nagiging anino, at habang tumutulo ang ulan sa bubong, para bang sinasabay din nito ang lahat ng luha na hindi ko nalakasang ilabas. Nakakamiss yung mga panahong simple lang ang mundo, yung hindi pa ako marunong matakot, yung hindi pa ako marunong masaktan. Pero ngayon, habang nakatanaw ako sa madilim na langit, parang wala nang direksyon, parang wala nang bukas na aabutan. At kung meron man, di ko alam kung kaya ko pang hintayin. Sa dulo ng lahat, ako na lang. Ako at ang ulan. Parehong pagod. Parehong hindi alam kung kailan titigil.